So guys, dapat rin among isda nga labas, guys. Oh, pa man ni mahuman og kinilaw guys. Kilawunon, guys. Oy. Ang nahuman ra ka na ring sinugbang tuloy.
Nani Ros?
Sinugbang tuloy. Ungo-ungo.
Tabunan ka ng para panghapon.
Bijis. Bijing kalbasa ug sayote.
Kanang naa.
O mais ni Madam Margie among bisita na sad nga gwapa.
Wow. Pakas na sad.
Oh, pakal sad.
Mukbang na sa tani te.
Og mao ni intay magluto among kusinira nga gwapa.
Original.
Wala. <laughs> May ngipon.
Simula. Okay na nagkagwapa kay way ngipon.
Kian. Dali oh. Kay na kay daghan ng isda oh. Lamiya ra ba ani ay? Sus.
Kaon nag gwapa? Sa mo ni si Madam Marge. Uy.
Kalami, tagpila ng isda ni Moloy.
Brato ra na tag 40 ng kilo.
Ngano lang hatag man kaloy unsa may bot sabot?
Ay, sorry. Hawa mo sa talang.
Ay naon sa Maloy mang share sa kuanoy, Gracia kay daghan biya sa isda si Marilo.
Na sa online natin may bawan ta.
<laughs> Murag na ni masamang tuyo ning usa ka tawo.
Tungod sa krisis panahon karon. Lagi kao na lagi sa katawag eh. Ako naman ah.
Ginakay.
Ano na wow, gwapo na oh.
Di man mo ba?
Mut man ay ato tagulok ay.
Kaon na day?
Ay, libo riti ka na.
Oh.
Kaon na day Rose sama ni oy daghan. Daghan ta diri isda niya. Way mo kaon. Mauwaw ka nako?
Tagsar man ay. May
Ano mauwaw man ka? Ano day?
Nagsige nagkuan dete.
Dade ah.
Ginawa.
Oh.
Imo na usa usa.
Ang tiyo ginawa.
Wow, kalami. Kalami.
Pareho gamay mo na karon. Bulingot lang tanawon, guys, kay gisumba na kay kanang haron gud healthy siya.
Plato ko.
Napay munggos nganto. Ako lay kuha plato dai.
Oh, kuha.
Ayaw lang. Pura
Ra nindot ayo daghan day dali. Sige day. Morning dali dong mga anta dong. Dong.
Kalami.
Puyong nga gwapo mo ni si Puyong nga gwapo nga mao na pirme manghatag ng isda.
Yung paa.
Okay. Madam Esther.
Dahil lang kanang bawang bawang tikwan na kung paa mga guys.
<laughs> Buy one take one.
Ay nakatawa iyo so kulot akong paa yun di mo na katawan.
Yang imong tiyan.
Ha, but buy one take five ha.
Di amis Dirty Kitchen, guys, oh. Original jud. Mga gwapa kay akong mga kauban, guys.
Para kang puti.
Si ate. Utang nang duo kay si ate. Manay.
Ay sus, ayaw gyud mo kag guol sa kuha kay
Sus. Timinga giday.
Ayaw gyud kaguol.
Ako ingin ning Nga mukbang igabot na ko dire.
Ni Madam Pislat. Hi, Dairos. Hello.
Hi, Ate Nancy.
Smile sad oy. Tanaw sa camera inday oy.
Wow ko.
Ah!
Anong mauwaw man ka oy?
Anong mauwaw man ka nga?
Mapilian niya ko Amerikano niya. Batignaw.
Dili oh.
Kasi sorry kay guys, ah, di magpakita among naong kay abi nimo ninyo, guys. Maputol man gud ang imong isda.
Nakakuan ko ani dagan.
Akong kamera kay way klaro ba?
Libod ba ni?
Pinobring kamera.
Gani ko may isda sa muwa oy. Magimi isda dito.
Nga.
Pinakbit lang isuwa.
Gikan Gikan to tabuno.
Ako na lang may tamban. Nawa ko pa ko na to.
Ako ayo ben
Man tamon ana oh.
Wala na mo kilid oh.
Ay, okay para.
Ano ka nakita ng isda?
Kana diba kana oh, kana naglangaw.
Kaning isda ugway mo kilaw ani aw paniud to na sad ni.
Tadon sa inyo.
Di may kibaw may mo kinilaw. Tuloy. Sardines.
Legs,
Mabutang sa
Legs. Makita te.
Bilangkad ka diyan.
Ano dala dyan ko? Ah, puti magbugan.
Ang tibo kalibutan ra makakita nila.
Nga ano rin pangita ko niya kung paa di ay, wa na sila ha.
Hinatay.
Na, pero mas maganda.
Mao bitaw. Na sa pa ina ni.
Tabunin ang munggos ate.
Unay mamalit ba inya nga. Uy, kanya wala. Wala pa.
Ang
Ah, namalit.
Agaw-agaw na dia. Ikaw si Bantay Dagaw.
Maniho dia. Dong. Maniho dia.
Nama si.
Ikaw nagsugba ni tika na? Lugay mo nang bagsugba ni no.
Dali lang man gud.
Dali na daga magkayo.
Guys, oh, nami kayo oh. <laughs> Nya. Ito slow dayon mari.
So yum yum yum.
Mingo man mananaw. Nagtuo mo nga wala sa Medina diri. Naa sa mi oy ay mo pag-ibog.
Diya pa ay.
Ang paibog no continue. Hindi lang ka. Nani magini Facebook, magpaibog ang social media. Di man lang kay kita rin nagpaibog, no? Daghan man.
Paibog mga sa tanong sa kong paa.
<laughs>
Idilit na ko ba te?
Pagtangan o balik ka to. <laughs> Mabasta ani kay naay magto.
Mapatay
Laway man te, di man.
Sige di lang pamas lang mo kay ganahan man kog bash kay aron ba modaghan pud ang comment.
Mabayran.
<laughs> Ang pusit manggod nga ginawa nagto. Wa tarog sira mo na.
Ikaw kag tamban dai sirian.
Tamban gina ko.
Kinsa man lagi makatag-an ani ang giti iputos sa papel nga puti. <laughs> O 50. Yeah.
Bingka. Oh.
Oy!
Ayaw sa
Samahara ba yung Takbo?
Bingka? Bingka. Puti din ang bingka dai.
Giputos og puti.
Kaman pulburon.
Ay, ang bingka. Puti na bay puti nga bingka sa kanang pinalutaw bingka.
Wala gyud ka ni kaon tiyo.
Pakulesterol. <laughs> Wow, joke lang. Ikaw kaon na na. Tambal na siya ako dai kay gapon ni ka. Ni kaon man ko. Ang isda ganahan man puglangaw eh.
Mga bitan nilang paborito. Na labi labas pa oh.
Ah, ang langaw dai ganahan pug isda. Baliktad ang pagkaistorya. Sa may naay panahon aning nakatan-aw aning among mukbang karong buntaga, guys. Salamat kaayo. Thank you for watching, guys. Bye.
Makita balin na.